Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, Ka-Agapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang pag-uusapan natin ngayong araw at sa loob ng isang linggong ito ay may pamagat na Assurance in the Lord. Ang sabi sa aklat ng Jeremias, Kabanatang dalawampu't siyam sa mga talatang sampu hanggang labing apat. Subalit ito ang aking sinabi, pagkatapos lamang ng pitumpung taon ng pagkabihag sa Babylonia, muli kong ipadarama ang pag-ibig ko sa inyo. Tutuparin ko ang aking pangakong ibabalik kayo sa lupaing ibinigay ko sa inyo, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kung maganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit, at dadalangin sa akin at diringgin ko naman kayo. Kapag hinanap ninyo ako, ako'y inyong matatagpuan, kung buong puso ninyo akong hahanapin. Oo, ako'y matatagpuan ninyo, sabi ni Yahweh, at ibabalik ko ang inyong mga kayamanan. Titipunin ko kayo mula sa lahat ng bansa at pook na pinagdalan ko sa inyo at ibabalik sa dakong pinagmulan ninyo bago kayo nabihag. Ka-Agapay, ang mga katagang ito ay uh, naghahatid ng malaking pag-asa sa bayan ng Diyos. Ang bayan niyang nagdarahop at luhaan dahil sa kabiguan sa digmaan at pagkabihag. At sila'y nakararanas ng matinding hirap. Sa panahong ito, ipinadala ng Diyos ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng kanyang lingkod, si Propeta Jeremias, upang mapagaan ang kanilang nararamdamang kabigatan. Mga salitang nagbibigay kalakasan at pag-asa para sa kanyang bayan. Ang kaisipan ng Diyos ay malalim na hiwaga para sa atin, subalit maliwanag ang mga alituntunin nito. Ang kaisipan ng Diyos ay puno ng kabanalan, ngunit ito'y buhay na nangungusap sa atin, na nagbibigay ng liwanag sa madilim nating pananaw at landasin.
Hindi kayang sukatin ang kaisipan ng Diyos. Higit na malawak kaysa sa ating kaisipan, kasing taas ng kalangitan kumpara sa kalupaan. Ang sabi sa aklat ng Isaias, Kabanatang limampu't lima, talatang siyam, kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa lupa, ang aking kaparaanan ay higit kaysa inyong kaparaanan, at ang aking kaisipan ay hindi maaabot ng inyong kaisipan. Ang kaisipan ng Diyos ay uh, kaugnay sa mga bagay na katotohanang pangwalang hanggan, Ka-Agapay, na ang lahat ng bagay ay nalikha ayon sa bunga ng kaisipan ng Diyos, at anuman ang mga layunin nito ay may kaugnayan sa kanyang dakilang kalikasan. Mga layunin na ikabubuti nating lahat, mga layuning magbibigay sa atin ng katiyakan at pag-asa. Sabi sa mga awit, Kabanatang tatlumpu't tatlo, talatang labing isa, ngunit ang mga panukala ni Yahweh hindi masisira, ito'y mananatili. Ka-Agapay, maraming tao ang nabubuhay ayon lamang sa sarili nilang kagustuhan. Ayaw nilang sila'y pinakikialamanan at tinuturuan, lalo na sa mga panahon na sila'y talunan at bigo. Maaring ayaw mong ipahalata sa iba ang iyong totoong kalagayan sapagkat sa isip-isip mo'y ayaw mong mapahiya at ikaw ay kaawaan. Ngunit batid ng Panginoon ang lahat ng pangyayari sa buhay mo. Walang nalilingid sa Kanya, Ka-Agapay. Batid din niyang nahihirapan ka at kailangan mo ng tulong. Ang kaparaanan ng Panginoon ay higit sa alam nating kaparaanan. Nais ng Panginoon na tayo'y makaranas ng buhay na may katiyakan. Ka-Agapay, hindi malayo ang Panginoong Hesus sa atin. Ba't di mo subukan ngayon ang magpakumbaba at aminin na kailangan mo siya sa buhay mo? Maaari kang lumapit sa oras na ito sa isang mataimtim na pananalangin na nagsasabing, Panginoon, ang aking buhay ay matagal nang nakararanas ng kabigatan, na sa aking sariling kaparaanan ay binibigyan ko ito ng lunas. Subalit ako'y laging bigo, Panginoon. Sa oras na ito, ako po ay umaamin na wala akong magagawa kung wala ka sa aking buhay. Sinubukan ko na po lahat, Panginoon, subalit tila bagang ako'y lalong napapalayo sa inyong kalooban.
Panginoong Hesus, aking isinusuko na lahat sa inyo. Pangunahan niyo po ako. Pagharian niyo po ako. Gamitin niyo po ako, Panginoon. Mula sa araw na ito, ang kalooban niyo na po ang aking susundin. Tulungan niyo po ako, Panginoong Hesus. Amen. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas Ka-Agapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S, Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw, pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pang-unawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.